Radyo Natin Town Hall Meet on Radyo Natin Nationwide.
Magandang hapon, Luzon, Visayas at Mindanao. Ito po ang programang Radyo Natin Town Hall Meeting. Kasama niyo pong muli Faith Salaver-Clamor sa ating talakayan at kamustahan. Kasama po ang mga natatangi nating bisita at kapartner sa ating programa. Sasamahan din po tayo ng ating mga local Radyo Natin partners nationwide sa ating talakayan ngayong hapon na ito. At para ipakilala po sa inyo ang ating makakasama ngayong hapon, nakailang Biyernes na rin po kami. Nakasama natin siya at nakikilala natin siya unti-unti dito sa ating programang Radyo Natin Town Hall Meeting. Pero alam niyo po ba na napakatagal na niya sa kanyang serbisyo bilang isang public servant, spans ng almost 5 decades.
Aray ko, Faith, wala kang pakisama.
Ayan. <laughs> Hindi ko na sasabihin.
Sinabi ko na yung magbabanggitin yung mga dekadekada ko.
<laughs> Para ma-remind sila, Senator, no, kung ilang taon at ilang dekada na talaga ang binuo mo sa public service upang makatulong sa ating mga kababayan nationwide. She is also one of our senators na talaga namang into infotainment, suporta sa ating mga young creatives nationwide, and among her personal advocacies ha, ay free annual cardiac surgeries, dialysis treatment, and hospitalization.
Oo, tama. Yeah. Oo. Ay, oo. Oo, tama.
Ayan. Para, yes.
Nakalimutan ko na. Oo, ang dami-dami ko kasing pinapakialaman eh.
Alam mo bakit kita binibida?
<laughs> Ayan na.
Dahil malapit na ang birthday mo.
Oo. Oh, same mo.
<laughs> Ayan.
Oo nga, November na. Nasa November na tayo. Malapit ng Pasko. Higit sa lahat, mas malapit pa yung birthday ko. Naku, katakot-takot na blowout to, ha.
Ayan, kaya sabay-sabay po nating batiin siya ng advance <laughs> happy birthday, Senator Imee Marcos.
That's correct. Oo nga, kailangan mag-blowout.
Hindi ko na tatanungin kung ilang taon ka na sa birthday.
Nako. Oo, ayan, okay lang.
<laughs> Oo.
Nakakatuwa. Kaya nga, wala nga kaming sekreto. Si Bongbong nga, sinabi ko sa ating Pangulo, wag na wag kang magsasabi ng edad mo kasi mas bata ka sa akin, magkakabukuhan.
Ikaw ang ate talaga eh, no?
Correct, hindi po pwede yan.
Oo.
Nako, magulo. Pero, tuwing birthday ko, public celebration dyan sa amin eh. Kaya, sa palagay ko this time, meron kaming happening sa iba't ibang lugar. Hindi ko pa napipili yung mga lugar. Ang hinihingi ng mga ale, ang blowout daw, Zumba. Kasi nakita nila yung ad ko doon sa kuan, sa San Juanico Bridge. O naaliw sila at gusto yata mag-Zumba lahat ng babae.
Ayun, paligsahan ng Zumba. Kaya ba natin ang join ka ba, Be?
Talagang ano eh, wellness.
Faith?
Ay, join ako, Senator. Talagang kung San Juanico, pupunta tayo San Juanico, magzuzumba tayo doon.
Ah, galing ah.
<laughs>
Magsusumba daw siya talaga. Sama mo na yung mga volleyball champions.
Ay, pwede nating isama yan. Ang ating mga national athlete.
Ayan, masaya yan.
Oo.
Ayun. Tapos mamigay na rin tayo ng bigas while we're at it para masaya. Alam mo naman.
Talagang yan ang mga ginagawa mo tuwing birthday mo.
Alam mo naman. Kasi hindi na uso blowout, no? Kadami-dami ng tao. Bigayan na ng bigas ngayon eh. <laughs> Talagang, oo naman, bigas.
Mas mahalaga ang bigas.
It's better than cash. <laughs> Ayan na.
Totoo. <laughs>
Talaga naman. At
Pag Pinoy talaga, it's better than cash. Oo.
it's better than cash. At saka saksakan ng mahal. Di pa bumababa. Ano ba yan? Kailan ba bababa ang presyo ng bigas? Nabingi na ako sa paulit-ulit na pangakong 20. Ano ba yan? Ano ba yan?
Yes.
Aray ko po.
<laughs> Pero alam mo, Senator, talagang siguro factor din kasi ang daming bagyo, yung klima natin hindi maintindihan.
O yun na nga. Tapos gera sa buong mundo, kaya nagtaasan yung langis.
So,
Ayan. Tapos wala pang tubig. Nako. Ayan na. May lugar na umuulan na lamang pag bagyo. Pag sunod-sunod na bagyo, ayan naman, baha naman.
Yeah.
Ano ba ito? Hindi na tumama yung tubig. Pambihirang buhay na to. Anak ko, ang mga birthday resolution, kailan ka ba? Kailan ba birthday mo?
Ako po ay Febrero.
February.
Oo.
Nako, Valentine's. Eh, isang regalo lang, lugi.
Yes. <laughs> February 8, oo.
Oo, lugi.
Actually, ano, lugi talaga ako pag February kasi sunod-sunod kami ng husband ko, pati yung son ko. Puro kami Febrero.
Ay, pero nakakatipid.
Kulang-kulang daw. Oo. <chuckles>
Nakakatipid sa blowout. Pwede na rin. Mga kulang-kulang.
Mga kulang-kulang. Pero pag November talaga, eh, aside sa All Saints Day, All Souls Day, talagang birthday mo ang alam kong February din, oo.
Oh, so yung asawa mo, February rin. So, sino nag-propose? Ang sabi, pag Pebrero daw, pwede mag-propose yung babae.
Ah, talaga ba, Sen?
Eh, ewan, <laughs> di ko alam.
Basta ako talaga babae, lalaki dapat ang nagpo-propose.
O, say mo, sabay luhod pa, with sing-sing pa, ha?
Ayan. <chuckles> 'Di ba?
Talaga naman, old school.
Oo. Importante 'yan, 'di ba?
Ay, nakakaaliw.
Sabi ko nga hindi na namin tatanungin yung edad mo, pero tatanungin namin yung mga plano mo at saan ka ba pupunta sa birthday mo. Baka may mga, aside sa pa-Zumba, pabigas, uuwi ka ba ng Ilocos?
Yeah. Well, pupunta ako sa maraming lugar eh, kasi marami akong naka-schedule pag November. Masaya. Pero kinukumbida kaming lahat ng aking anak sa Ilocos November 16. Ayan. So, meron kaming Himala sa Buhangin. Yung concert sa Sand Dunes sa Paoay, Ilocos Norte. Masaya yon, it's fun.
Wow.
Wag lang uulan, please lang. Nako, makisama.
Yes. Oo.
Dati kasi Mayo yon, sobrang init. Eh, minsan umuulan pa. Eh, ngayon November, nako, sabay dasal.
Oo. Ako nakapag-Ilocos ako, Senator, isang beses lang eh. Vigan area lang, mabilisan lang.
Vegan, oo.
Balikan lang.
Ganon, sa layo nun, balikan.
<laughs> Oo, balikan lang. Kaya talagang pangarap ko makabalik ng Ilocos.
Nako ha. Hindi tama yun, sa gasolina pa lang.
Baka pag beach.
<laughs> Lugi-lugi ka na.
Oo. Nung mga kabataan pa namin kasama yung mga kaibigan ko, talagang yun lang trip namin. Nagsursugon kami, balikan lang din, gano'n.
Ano ba?
Oo. <chuckles> Oo.
Joyride, mga baliw.
So, masaya talagang i-experience din at makita yung ating mm.
Eh, pag bata-bata ka, ngayon masakit na sa likod, hello.
Oo, hindi na kaya talaga.
<laughs> Hindi na kaya.
<chuckles> Kaya nga sabi ko pagbabalik ako ng Ilocos, medyo tatagalan natin.
Tama.
Isasakto natin birthday ni Senator. <chuckles>
Tama, sulit. Ayun. November 16, punta kayo.
Yes.
Himala sa Buhangin, masaya.
Ayun, sa concert na yan. Pero aside doon, Senator, sabi mo nga meron kang anak, no? Kwentuhan mo naman kami ang journey mo bilang nanay. Kasi narinig natin sa ilang episode na talagang isa ka sa mga nagsusulong na bigyan ng mga benepisyo yung mga single moms natin.
Nako, bilang na. Yeah, yung mga solo parents, kasi hindi ako pinalad dyan eh.
Mhm.
<laughs> Kaya yung tatlo kong anak, tatlong lalaki.
Mhm.
At nakakaaliw nga eh, kasi puros lalaking anak. Pag nagtatanong tungkol sa kalalakihan, hindi ko alam ang mga <laughs> sagot.
Mm.
Tapos mga sporty pa sila.
Yes. Mm.
Pero masaya naman, nakakatuwa. At lumaki sa akin. And ano ba, mga grew up with their mom according to their, sabi ng mga asawa nila, talagang halatang laking mommy. Iba pala daw yung laking mommy, hindi nagrereklamo kung matagal magbihis, <laughs> naghihintay, sanay na, sanay na, hindi na nagtatanong, "I have nothing to wear."
Yeah. Sanay, nasasanay na sila, oh, no? Very ano sila, very subtle sila sa mga girlfriend nila kasi nasanay sa nanay.
O, alam na nila. Oo, yeah. Caring-caring nila yung mga girlfriend.
Mhm.
Mababait daw silang boyfriend <laughs> kasi laki nanay. Tama ba? Totoo ba yun?
Yes. Actually, Senator, isa yung mga inaabangan sa mga isinusulong mo na batas yung para solo parents, no?
Oo, meron tayo noon. Sa ngayon, nakapagpasa na kami, pero ayaw bigyan ng sustento.
Mm.
So, ang sabi ko, kasi ang binigay ni, ang naipasa namin, yung tungkol sa solo parents, parang meron silang diskwento na 20%.
Mhm.
Ang problema, yung solo parents, wala naman listahan. Kaya sabi ko, dalian na ninyo para makapagbigay ng ID.
Mm.
Kasi yung mga diskwento, manggagaling yan sa ID.
Mm.
Kapag may buong ID, ayan, makakapagbigay na katulad ng senior citizen card. Yon.
Yes, kasi yung proper identification dun if solo parent talaga siya.
Yun. Tama. Eh, yung mga solo parents, mga ngarag, laging guilty.
Mm.
Guilty at walang panahon para sa mga anak nagtatrabaho. Guilty rin sa opisina pagka takbo ng takbo pa uwi. <laughs> Ayun.
Yes, kaya sa mga solo parents dyan, antay-antay lang ba, Senator?
Oo nga. Oo, antay-antay lang. Makakahanap tayo ng paraan ngayon na budget season.
Mhm.
Maghahanap ako ng mga <laughs> kadatungan. Baka sakali makapagbigay ng free child care here and there.
Ayan. So, isa yan sa mga talagang isinusulong ng Senator at sa pag-celebrate ng ating senadora ng kanyang birthday, ayan, advance celebration pala sa Radyo Natin Town Hall Meeting.
Oo nga, dito na tayo nauna.
Oo, kasama natin ang mga Radyo Natin partners nationwide din upang magtanong at magkamustahan tayo kung ano mga nangyayari sa kanilang mga lugar.
Saya.
Makakasama natin, Senator, mula sa Radyo Natin Jagna Bohol, si Miss Charissee Mendez. Miss Charisse, kamusta po kayo dyan? Magandang hapon.
Good afternoon, Ma'am Faith. Good afternoon po, Senator Imee.
Kumusta na sa Jagna, sa Bohol?
Sa Bohol. Ayun. So again, kasama natin siya at magtatanong mamaya para sa ating Radyo Natin Town Hall Meeting. Kasama din po natin mula sa Radyo Natin Lupon, Davao Oriental, si Sir Tata Malaran. Sir, magandang hapon sa inyo.
Hello po, magandang hapon po sa inyo po at saka kay Ma'am Senator Imee Marcos po. Eh,
Sos, maayong udto sa tanan sa Davao Oriental. Kumusta na kamo?
opo, mabuti po. Ang lakas-lakas mo po dito.
Eh,
Eh,
Ay,
<laughs>
kung election po ngayon, talagang mananalo na po kayo, ma'am.
ay, pupunta na talaga si Senator sa Lupon.
na naman ah. Punta na ako sa Lupon, now na.
<laughs>
Parati lang ako hanggang Mati, Banay-Banay. Pero nakaabot na ako sa Lupon noong 2023.
Mm.
Last year, nandun ako.
Mm.
Wow, sana po magbalik ka po dito sa aming lugar po. Namimiss na po kayo sa mga tao dito po.
Nako.
Mhm.
Oo, syempre. Mga kababata ko taga dun. Oo, yung sina Michelle Rabat, sina Louis Rabat, lahat ng mga Rabat kababata ko.
Hmm.
Tapos sina Gob Nino, andyan sina Congressman Nelson, maraming barkada dyan.
Mhm.
Maganda kasi dyan.
Ayan, kaya
Opo, oh,
Ayun.
bibisitahin natin yung Davao Oriental. Next po nating makakasama sa ating Radyo Natin Town Hall Meeting mula naman po sa Radyo Natin Guiuan Eastern Samar, si Miss Sherilyn Gonzalez.
opo.
Ma'am, magandang hapon po sa inyo. Ayan,
Good afternoon, magandang hapon sa lahat, sa mga solo parents, at lalong-lalo na po sa inyo, Senator Imee Marcos.
Ay, mukhang solo parent din si Ma'am Sherilyn, ah.
Oo. Oo, may hugot.
Oo.
Hindi, kasi
<laughs>
<laughs> Tama.
na-mention niyo yung mga solo parents.
Ah, oo.
Damo kaya, oo.
Ano lang po kami talagang medyo may pagkamarites kami ni Senator minsan.
Oo nga. Pinakialaman eh, pati yung proposal.
<laughs> Oo. Oo, pati proposal dapat sino ba, babae o lalaki?
<laughs> Oo nga. Kasi February.
Ay, opo, ayan.
Oo, sabi.
So again, sila pong tatlo ang ating makakasama ngayong hapon na ito. Simulan natin ang ating tanungan ngayong hapon mula po kay Miss Charissee Mendez ng Radyo Natin Jagna Bohol.
Yeah.
Ma'am?
Jagna.
Maayong hapon, Senator Imee. Mayroong gustong magsulong ng mga agricultural high school dito sa ikatlong distrito sa Bohol. Sa tingin niyo ba ay makatutulong ito para matulungan ang sektor ng agrikultura ng bansa at maengganyo ang mga kabataan na sumabak sa trabaho sa mga bukirin?
Oo naman, talagang maganda yan na magkaroon ng Agri High School. At pabalik-balik man ako dida, Tagbilaran, Sandugo. Nakadalawang Sandugo Festival na ako. Tapos, sa Tubigon, Dauis, Loon, Calape, Tubigon. Ako, ang dami-dami kong pinupuntahan dyan. Eh. Enjoy ako dyan sa Bohol.
Mhm.
Ayan. Pero yung tungkol sa Agricultural High School, magandang ang panukala yan. Ang akin lang, kung sobrang tagal, kasi matagal magkabatas, maghahanap ka pa, maglilikom ng budget, pwede naman kaagad-agad. Ang ginawa namin sa Ilocos, dun sa senior high school, dinagdagan ng agricultural courses, mga food processing, yung ibang kurso sa senior high school.
Kasi ang problema sa senior high school, lahat ng tinuturo pang urban, eh pwede naman pang rural din. Pati yung pag-weave, yung handloom weaving, heritage craft, pwede naman isingit yan sa curriculum. So siguro, that's one way of encouraging yung agrikultura. Kasi ang pinakamalaking problema sa buhay <laughs> natin ngayon, sa totoo lang, dito sa pagkain, ano, ang issue dyan, wala nang may gusto na kabataan sa pambubukid at hindi kumikita. Siguro nakikita nila, nakukuba na sa hirap.
Yeah.
Magtanim ay di biro talaga sa lolo, sa mga tatay nila. Ayaw na nila talaga tumuloy dyan. Kaya kailangan ipakita sa ating kabataan na pwede kang kumita, maging maunlad, at talagang makatulong sa pamilya mo kahit mambubukid ka lamang. Yun, habang nag-iintay nga, isingit na natin yan sa senior high school. Tapos marami namang interesado sa agrikultura. Pakita na lang natin yung mga moderno, mga bagong produkto, yung mga smart farming, yung digital na. Tapos yung mga mahilig sa online, yung mga bata, yung mga e-business, at saka yung processing na halos wala pa kasi. Yan ang ginagawa ng Young Farmers Challenge na contest ko. Ginagawa ko yan all over the country at may 50,000 na grant, ha? Hindi pa utang, grant sa mga individual na papasok, 100,000 pesos para sa team. Tapos pag umabot ka ng regional level, ayun, 300,000 na para may puhunan ka kagad. At the same time, 550 pag dumating ka na sa national. So malaki din kung tutuusin. And mamimigay kami ng mga oportunidad. Halimbawa, yung mga kabataan kasi wala pang lupa, di ba? Eh, ang daming nakatiwangwang na lupa sa probinsya na hindi naman ginagamit. Baka paggamit na sa kabataan. Importante talaga yung mga bata, tapos konting kapital, tapos konting know-how.
Yeah.
Marami silang idea, magugulat ka. Tuwang-tuwa ako sa mga platform nila, yung mga naimbento nila. Kasi fifth season na kami dyan, Young Farmers Challenge. Ikalima na.
Tsaka nabanggit mo yung isang young farmers nyo, talagang nakilala na sa ibang bansa yung kape.
Oo.
Na,
Nagulat nga ako bakit nag-e-export. Sabi ko, nag-e-export ka na? Ano? Tapos sabi niya, oo, kasi daw nanalo siya sa US, Best Coffee, nanalo na naman sa Germany. So, nagkaroon ng export market agad-agad.
Wow.
So, nagulat naman ako, pati yung nanalo dun sa GenSan, yung green banana flour. Eh, gawa lang yun sa tinapon ng mga talop, mga balat ng saging, at saka kung saan-saan, ginawa nila green banana flour, in-export na rin nila.
Saba ng saging.
At maliban doon, yung magsosyo, girl and boy, nagpakasal na. <laughs> O, di ba?
Ah, ninang ka, no?
Nakahanap pa ng asawa.
<laughs>
<laughs> Nakakaaliw.
Ayan. So maraming salamat, Miss Charissee ng Radyo Natin Jagna
Thank you.
Salamat po.
Bohol.
Susunod po nating magtatanong ay mula po sa Radyo Natin Lupon, Davao Oriental, si Sir Tata Malaran. Sir, ano po ang inyong katanungan?
Good afternoon once again, Ma'am Senator Imee Marcos, ma'am. Ma'am, ano pong maitutulong po ng gobyerno sa ating magsasaka, sa mga magsasaka natin po dito sa Davao Oriental sa palayan po?
Oo, lisod kaayo ang kinabuhi aton mga mag-uuma sa Davao Oriental. Kinahibalo tanan nga puro plantation kasi yung Davao Oriental dati. So wala silang mga sariling lupa, nahihirapan sa mga kinakailangan bilhin, napakamahal ng abono, napakamahal ng iba't iba.
Mm.
So ang unang-una, eh talaga yung aking land reform, nakatulong naman kasi yung agrarian reform, nabigyan na ng titulo yung iba. So tuloy-tuloy sana yan. Pero hindi pa tuyo yung titulo, hindi pa tuyo yung tinta sa titulo. Naprenda na yung lupa kasi wala namang mga pera, binibenta ka agad. Naku talaga naman, natatawa si Tata kasi totoo.
Mm.
Tinuod, di ba? Kaya sana i-organize natin itong mga recipients nitong agrarian reform nga titulo, yung mga CLOA nila,
Yes, sir.
Mm.
magtipon-tipon sila para malakihan kasi wala namang kikita sa less than 2 hectares. Kaliliit ng ating mga bukid.
Mm.
So magtipon-tipon, tapos bagsakan natin ng cooperative, meron silang makinarya, bigyan natin ng pautang or tulong sa abono, i-consolidate natin. At the same time, ako ha, kasi konsentidora <laughs> ako, ayan naman. Hindi, kasi ako yung unang pasimuno dyan sa mga ayuda nung time ng pandemic.
Mhm.
Eh ngayon, iba na kasi yung kalagayan ngayon sa agrikultura. Wag lang ayuda, kundi sahod. Kahit konting-konti lang yan, kahit 2,000 lang isang buwan, makaahon lang. Kasi parang naging sugal na yung agrikultura dito sa ating klima na hindi mo ma-spelling.
Yes. Mm.
So at least dapat may cushion sila, may aasahan at kahit karampot lang yan, hindi mo masasabing minimum wage na buo.
Mm.
Kahit pa konti-konti, umpisahan natin. Buwan-buwan na aasahan. They can count on it. Yun ang gusto ko, sweldo o sahod, hindi limos. Para may dignidad naman.
Yes.
Eto nga, umaasa tayo sa magsasaka, hindi naman natin binibigyan ng dignidad.
Mm.
Ayun.
Ayan na, sweldo, hindi limos. Yan ang maganda ang ano diyan, eh, talagang yes, at magandang solusyon, 'di ba, Senator?
Yeah. Sana. At binibigyan natin yung hindi nagtatrabaho, eh paano pa yung nagkakayod sa bukid?
Yes.
Eh di bigyan ng tulong, di ba?
Mm. Mm, ayan. Maraming salamat, Sir Tata Malaran.
Ayun.
Salamat po.
Thank you, Tata. See you soon. Matagal na rin ako hindi napunta.
Opo.
Kamusta na sina Elsa dyan sa Banay-Banay? Ang aking, sina Eva pala, sina Eva. Naku, mga barkada ko. Tumanda na rin ang Kabataan Barangay.
Mga kabatch.
SK pa rin. Mga kabatch ko, sina Eva, sina Michelle.
Oh, hindi natin banggitin kung anong year.
Wag na, wag na sabihin.
<laughs>
Basta panindigan namin, SK pa rin kami.
Ay.
Sangguniang Katandaan. Sangguniang Katigulangan. Aray ko.
Ay, maayong hapon muli sa Davao Oriental at mula po Davao Oriental, tayo naman po ay tutungo sa Guiuan, Eastern Samar. Pakinggan natin ang tanong mula kay Miss Sherry Lyn Gonzalez. Ma'am?
Hello?
Hello, Sherilyn. Mga upay nga kulo, pa inyo nga tanan ha Guiuan.
Maupay nga kulop, Senator Imee. I'm a big fan po, lalo na yung mga parodies niyo.
Ay, nako!
Few years ago.
<laughs>
<laughs> Pwede kayong pang-famas.
Kayo talaga?
Best actor.
Magpuproduce na naman ng pelikula to si Senator.
Ay, nagkalokohan. Uy, ang ganda-ganda kaya ng Guiuan. Nabuo na naman nila yung pinakamagandang simbahan. Buong-buo yung simbahan sa Guiuan. Na wipe out nung kuan, iyakan kami.
Yolanda.
Na wipe out sa Yolanda, pero nabuo na ulit. Ang galing nila.
Wow. Another reason to go to Guiuan.
Kailan po kayo pupunta ulit dito sa amin, Senator?
Ambot, wala imbitasyon. Kamu nga talaga, oh.
Kadi ha amon ha Guiuan ha, pamilya ako, bubuligan ta ikaw.
Oo, ha Guiuan. Oo. O, siringa na la ha mayora naton. Sige. Ayan.
Ito po yung question.
<laughs>
Okay.
Question na, no? Oo. Uso po sa amin dito yung pamimigay, panhatag, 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 ayuda.
Oo, correct. Todo.
Pero hanggang kailan po ba ang pamimigay ng ayuda? Sa totoo lang, sige po, sige.
Eto nga, kaya. Oo. Sherilyn, go, go. Ano, Marites, isumbong mo na.
Yes.
Nasabot ako ha, tanong nimo.
Sa totoo lang, Senator, ito po ba ay epektibong anti-poverty program ng ating gobyerno? Paano na lang kung may halimbawa may sariling listahan si mayor, si congressman, paano kami or sila na totoong na nangangailangan?
<laughs>
Kanino kami lalapit? Sa inyo po ba?
Nako ha, ayoko ng ganyan, palakasan. Pangit nga, kasi ang dami nga na sumbong tungkol dyan sa ayuda. Kasi nga, eto ang aking problema. Nung una, tulad ng sinabi ko kanina, ako yung nauna, pasimuna ako dyan. Nako, bigyan na natin ng cash ang mga tao nung time ng pandemonyo na COVID na yan. Sabi ko, wala na tayong choice. Kailangan maghanap ng pera. Ihatag na lahat tanan. Kaya talaga nangangailangan ito na aton mga pobrehon. So, namigay tayo. Ang problema is, after the pandemic, di tuloy-tuloy pa, hindi pa naka-recover, hindi man agad-agad makabangon eh. So, sige, tuloy lang. Ngayon, dako na masyado. Ang laki-laki na, nasa 200, 300 billion. Ang sabi pa nga ni Secretary Recto, eh nasa 580 Billion ang social protection, pinagmamalaki ng ating administrasyon, kalaki-laki. Ang tanong ko, sa laki-laki na yan, tama ba ang nakakatanggap? Kasi dapat ibigay, ihatag sa mga nangangailangan, no? Ibigay sa nangangailangan, huwag ibigay sa mga naglilista at gumagamit sa mga nangangailangan. Yun ang problema kasi sa barangay, may palakasan daw sa kapitan, may nagsusumbong na yung ibang congressman na malakas kay speaker, yun ang nakakakuha ng malaki. Pati si OVP, pati yung ating vice president dumadaing, na lahat daw ng request niya sa DSWD, hindi naman daw binibigyan ng daan.
Mhm.
Ay nako, kaya napipilitan siya magsarili. So, eto nga yung problema natin. Kaya gusto ko maging programa na lang, nasabi ko kanina, katulad nung sinabi ko kay Tata dyan sa Oriental, sa Davao, na sana may listahan na tayong maayos, parang 4-piece. Kasi kilala natin yung listahan, hindi yung bigla-bigla gawa-gawa ng lista. Kung sino malakas, yun na yun. Eh, wag ganon. Yung talagang listahan na maayos, eto yung mga magsasaka, dyan sa Guiuan, eto yung mga mangingisda na talagang alam naman natin, ang sama ng klima, parating bawal magpalaot, talagang kawawa yung mangingisda. Ilista na yung talagang pobreho na talagang kailangan ng tulong. So, yung listahan na yan, magiging basehan na ibibigay buwan-buwan itong minimum amount. Kasi hindi naman bukas makalawa masosolve lahat ng agricultural problems.
Mhm.
Di hamak na lalala ng lalala itong klima natin. So tulungan na lang natin sa sahod at maayos na listahan. Hindi itong palakasan system na hanggang Vice President umiiyak dyan. Talagang hindi tama yun.
Ayan.
Maraming salamat po, Senator.
Maraming salamat.
Yes. Sana all. O, di ba?
<chuckles>
Sana talaga all.
Yes, sana all. Ha, sana all.
<laughs> Oo.
Sana all, 'di ba? Pero again, sabi nga natin pagdating sa mga ayuda, mas okey ng trabaho, sweldo.
Iyon na nga. Kasi alam mo, may dignidad yun, may karangalan, may honor, pinaghirapan mo.
Mm. Yeah. Mm.
At saka, maaasahan mo, kasi buwan-buwan darating eh, parang 4-piece, kaya nakakapag-aral yung anak, nababakuna.
Mm.
Eh ito, hindi ka sure kung kailan ibibigay, hanggang kailan yung 3,000 mo, di ba?
Mhm.
Tapos pipila ka na naman, barya-barya binibigay.
Mhm.
Abay, itaas na natin at gawin na natin buwanan. May mga sektor na hirap talaga.
Yes.
Ang mangingisda natin, more than double ang poverty rate sa baybayin.
Mhm.
So, doon na tayo mag-umpisa. Coconut farmers!
Yeah.
Ay, nako! Damo ang lubi ha, Zamboanga, sa Kuan, sa Samar, maraming coconut eh.
Mm. Mm.
Ayan, mahihirap talaga yan.
Ayan, yung mga nasa uma, sabi ni Senator, 'di ba?
<coughs> Oo nga, sa uma talaga. Mag-uuma.
Marami akong natutunang dialect dito sa ating radyo natin na town hall meeting, pero muli po naming pinapasalamatan ang ating mga radyo natin na partners.
<laughs> Nakakatawa ba yung kuan?
Ano po?
Nakakatawa ba yung waray?
Ano, para siyang Bisaya din, Senator. Kaya naiintindihan ko yung ano, ibang <coughs> term.
Oh, pero shortcut.
Pero yung iba po, hindi talaga ako makarelate.
Nung bata ako, natawa, pinagtatawanan yung waray.
<laughs> Hmm.
Nagagalit ako. Paano sabi niya, ano ba yung mga salita ninyo?
Mm.
It im ak, it ak im. Oh, i-translate mo, day.
Ah. Hindi ko kabalo, day.
<coughs>
<laughs> Ilonggo lang kag Bisaya, day. Amo lang na gid. <laughs>
It im ak, it ak im.
Ah.
Iton imo, akon.
Ah.
Iton akon, imo gihapon.
Ah. Imo pon.
Kaya lang, shortcut masyado sa Samar. Kaya ganyan, nasyasyak.
Ah, pag waray. Pag anong long version, kaya kong intindihin, Senator.
Pag long version, pag dahan-dahan. Pero pag nagmamadali, sorry na lang, i-translate na.
Oo. Waray-waray gid.
<laughs> Waray-waray gid.
<laughs> Maraming salamat pong muli sa aming mga nakasama.
Ay, nako. Nakakatuwa sa Pilipinas, ano? Iba-iba.
Yes.
Iba-iba.
Minsan nga bawat bayan kahit same province, <coughs> iba. Especially when you go to Western Visayas kasi may Ilonggo, may Karay-a, may Aklano.
Yes. Naku, yung Bisaya, miski same Bisaya, sa Davao, iba yung salita.
Mm.
Pag Cebu, hindi naintindihan.
Mm.
Tapos yung pronunciation, iba din.
Yes. Pero pare-pareho tayong Pilipino, so <laughs> magkaisa. Mm.
Unity in diversity. Hindi ka maboboring.
Yes, yan ang totoo yan, Senator.
<laughs>
Maraming salamat pong muli, Miss Charissee Mendez ng Radyo Natin Jagna Bohol, Sir Tata Malaran ng Radyo Natin Lupon, Davao Oriental, at Miss Sherilyn Gonzalez ng Radyo Natin Guiuan, Eastern Samar. Isang magandang talakayan na naman, Senator, ang ating napagsamahan ngayong hapon na ito.
Oh, as usual.
Napakaraming mga issue, kailangan, problema.
Mm-mm.
Pero sabi nga natin, at the end of the day, maraming solusyon.
Pero, ano man ang problema, ay may solusyon. Ay may solusyon. Pero ang tinuod nga solusyon, kamo nga tanan, tayong lahat, uban-uban, upod-upod, sama-sama. Ayan. At ayoko na ma-bad mood at maproblema kay birthday ko na, oy.
Yes. Ano ang birthday wish mo, oy, para sa mga ano? In Ilocano naman, eh, naimbag nga, nainab nga mala.
<laughs> Hindi, hindi. Yung sinasabi ng tatay ko, isang bansa, isang diwa. Ayun.
Ah.
Magkaisa.
Mhm.
Ayun.
Unity and peace para sa lahat.
Kaya nga, kasi puro bangayan na lang, napapagod ako. Ang layo pa ng eleksyon, eto na sila.
Mm. Kaya magsaya tayo, sabi nga namin, imarites nyo ang mga kailangan nyo. <laughs> Yun ang term ni Senator kanina, imarites mo, ayan.
Tama, idaing ninyo sa... Oo nga, sabihin na ninyo yung mga daing ninyo sa stasyon para marinig namin at mabigyan ng IMEEsolusyon.
Mhm. Ayan, dahil tayong lahat ang solusyon.
<laughs>
Maraming salamat muli, Senator Imee Marcos.
Thank you, Faith. Thank you.
And advance happy birthday! Ayan, maraming salamat po.
Yay! Abangan pala yung mga schedule ng Zumba at darating sa inyo.
Ayan, sasama daw ako sa Zumba, sabi ni Senator. Abangan niyo po kami sa mga probinsya na magpapasumba si Senator.
Oh, kaya nga magpaniwang bago mag-Christmas, oy.
<laughs> Ay, magpaniwang na ta. Ayan ha. So, nakasama din po Faith Salaver-Clamor. Ito ang programang Radyo Natin Town Hall Meeting. Muli, magandang hapon Luzon, Visayas at Mindanao.
Happy weekend!
Radyo Natin Town Hall Meet on Radyo Natin Nationwide.